Dito sa Canada ay pwede kang magtrabaho kahit na wala kang IELTS or CELPIP. IELTS is universal siya, magagamit sa other English countries, while CELPIP is magagamit siya for Canada based only. So, marami sa amin dito, guys, na may IELTS nakapasok. Marami rin sa amin dito na walang mga IELTS nakapasok. Kasi hindi naman requirement yung IELTS sa pagiging isang worker dito eh. Yung IELTS at saka CELPIP is requirement lang siya pag mag apply ka na ng permanent resident sa bansang ito. Kaso nga lang sa Pilipinas, nagre-require sila ng IELTS kasi ayaw ng mga employer na madisturbo yung mga it's a hamper kasi yan eh pag nandito na nagtatrabaho sila, mag-review, mag-exam. So mas maganda may IELTS na dyan. Pero sa totoo lang, hindi kailangan yung IELTS or CELPIP para sa pagtrabaho dito sa bansang ito. Maraming nakapasok kahit walang mga IELTS, guys. Ang importante lang, pag-apply mo ng PR ay may IELTS or CELPIP ka talaga kasi yun yung pinaka-minimum requirement. Until next time!